Ang panawagang ibalik ang Sabah sa Pilipinas ay hindi bago sa kasaysayan ng dalawang bansa. Kamakailan, isang matinding desisyon mula sa korte ang nagtanggal sa kasalukuyang sitwasyon na naghahatid ng alab at pag-asa sa mga Pilipino. Makabuluhang hakbang na maaaring magdulot ng pagbabago sa hangganan at kasarinlan ng Pilipinas. Maibabalik na ba sa Pilipinas ang Sabah na sinasabing tunay na pagmamay-ari ng Sultan ng Sulu at totoo nga ba na pinarentahan lamang ito? At ngayon ay sinisingil na ang gobyerno ng Malaysia para rito? Ito ang ating aalamin. Noong Pebrero ng 2022, isang desisyon ang talagang pumabor sa Pilipinas dahil matapos ang matinding diskusyon sa tunay na nagmamay-ari sa Sabah, ay pinaburan ng gobyerno ang mga ebidensya na nagmula sa isang angkan ng sultan sa Sulu na sila ang tunay na nagmamay-ari sa Sabah. Dahil dito pinagbabayad ang Malaysia ng danyos na mahigit 15 billion US dollar. Pero sa kabila ng desisyon, bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin nagbabayad ang Malaysia at bakit hindi pa rin maibalik sa Pilipinas ang nasabing nasasakupan? Bago ang lahat, balikan muna natin ang kasaysayan ng Sabah. Ang Sabah na kilala bilang Sabah Land Below the Wind dahil sa kanyang lugar sa pagitan ng mga wind currents ay kasalukuyang pagmamay-ari ng Malaysia. Ito ay may mga hangganan sa Sarawak sa Timog Kanluran at North Kalimantan ng Indonesia sa Timog. Matatagpuan din ang Federal Territory ng Labuan sa kanlurang baybayin ng Sabah. Ang estado ay nagbabahagi ng mga hangganang pandagat sa Vietnam sa kanluran at Pilipinas sa hilaga at silangan. Ang kabisera ng Sabah ay ang Kota Kinabalu na sentro ng ekonomiya at pamahalaan ng estado. Ang iba pang mahahalagang bayan sa Sabah ay ang Sandakan at Tawau. Noong 2020 census, naitala ang populasyon ng estado na 3,418,785. Ang Sabah ay may klimang tropiko na sagana sa rainforest at iba't ibang species ng hayop at halaman. Matatagpuan ang mga kabundukan at Crocker Range National Park sa kanlurang bahagi. Habang dumadaloy naman ang Ilog Kinabatangan, pangalawang pinakamahabang ilog sa Malaysia, sa Sabah. Ang pinakamataas na punto ng Sabah ay ang Bundok Kinabalu, na siyang pinakamataas na punto rin ng Malaysia. Sa totoo lang, ang Sabah ay may makulay na kasaysayan na nagsimula mula pa sa sinaunang panahon. Sa panahon ng World War II, naging saksi ang Sabah sa pagsakop ng mga Hapones sa loob ng 3 taon. Nagiging British Crown Colony ang Sabah noong 1946 at noong 31 Agosto 1963, itinaguyod ang pamahalaan ng Sabah ng Britain.
Naging bahagi ng Federation of Malaysia ang Sabah, kasama ang Crown Colony of Sarawak, Colony of Singapore, na pinalayas noong 1965, at Federation of Malaya noong ito ay itinatag noong 16 Setyembre 1963. Ang pagiging kasapi ng Sabah sa Federation of Malaysia ay hindi naging madali, lalo na tinutulan ito ng kalapit na Indonesia. Ito ay humantong sa mga pagtutol at banta mula sa Indonesia at pati na rin mula sa Pilipinas, pati na ang Sultanate of Sulu, na nagdulot ng tensyon at alitan sa rehiyon sa loob ng 3 taon. Ang mga banta at alitang ito ay umabot hanggang sa kasalukuyang panahon, nagpapakita ng kahalagahan ng kasaysayan at politikal na dynamics ng Sabah sa rehiyon. Kumbaga, ang buong Borneo noon ay ang tatlong bansa ngayon na Indonesia, Malaysia at Brunei. Noong 1700, isang makasaysayang pangyayari ang naganap dahil iniregalo ng Sultan ng Brunei sa Sultan ng Sulu ang Sabah. Ito ay bilang pasasalamat sa ginawang pagtulong ng Sulu sa nangyayaring kaguluhan noon sa Brunei. Pero noong sumapit ang 1878, pinaupahan ng Sultan ng Sulu na si Sultan Jamalul Alam ang Sabah sa British North Borneo Company at para saan? Para sa isang salapi na nagkakahalaga ng 5,000 Mexican dollars kada taon, ito ay napakalaking halaga na noon. Pabor ito sa kumpanya dahil maraming likas na yaman ang Sabah at mayaman sa mineral na lupa. Sa paglipas ng panahon, tila pinagpasapasahan ng Sabah, napunta ito sa Japan noong World War II, subalit naibalik naman sa Britanya noong natapos ang digmaan. Nang pumasok ang 1900s, ipinagkatiwala ng Britanya ang Sabah sa Malaysia at ito na nga ngayon ang Sabah na ating kilala sa kasalukuyan. Malaki ang naiaambag ng Sabah sa ekonomiya ng Malaysia. In fact, sa kanila nagmumula ang 5% ng kabuang GDP ng bansang Malaysia. Ang ekonomiya ng Sabah ay batay sa pangunahing sektor tulad ng agrikultura, kagubatan at petrolyo. Sa kasalukuyan, ang sektor ng serbisyo ay naglalaro ng mahalagang bahagi sa ekonomiya ng Estado, lalo na sa larangan ng turismo at iba't ibang serbisyo. Dahil sa yaman ng biodiversity nito, kilala ang Sabah sa ecotourism na nag-aakit ng mga turista. Bagaman naapektuhan ang industriya ng turismo sa mga nakalipas na taon dahil sa mga insidente ng pag-atake at pagkidnap sa mga turista ng militanteng grupo mula sa Katimugang Pilipinas, nananatili pa rin itong matatag sa pagtaas ng seguridad sa silangang Sabah at Sulu Sea.
Ang sektor ng turismo ay nagbibigay ng 10% na kontribusyon sa Gross Domestic Product, GDP, ng Estado at inaasahang tataas pa. Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang 50 pesos lang ay mapapasayo na ang 20 plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, PNPA, Fire Officer, Cadetship, DOST Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Malaking bahagi ng mga turista sa Sabah ay mula sa mga bansa tulad ng China, South Korea, Australia at Taiwan. Ang turismo ay may malaking bahagi sa ekonomiya ng Estado dahil ito ang pangatlong pinakamalaking sektor ng kita. Noong 2018, umabot sa 3,879,413 ang bilang ng mga turistang bumisita sa Sabah na isang paglago ng 5.3% mula sa nakaraang taon. Noong 1950s, ang rubber at kopra ang pangunahing pinagmumulan ng kita sa sektor ng agrikultura sa North Borneo. Ang industriya ng troso naman ay umusbong noong 1960s, bunsod ng mataas na pangangailangan ng hilaw na materyales mula sa iba't ibang industrial na bansa. Sa mga dekada sumunod, napalitan ito ng industriya ng petrolyo matapos ang pagtuklas ng langis sa kanlurang baybayin ng Sabah. Ang pag-unlad ng industriya ng kakao at langis ng palma ay naging mahalagang bahagi rin ng ekonomiya. Sa paglipas ng panahon, naging matindi ang tunggalian ng Pilipinas at Malaysia kung sino nga ba ang tunay na may-ari ng Sabah. Sinasabi kasi ng Pilipinas na sa atin ang lugar na ito dahil ibinigay nga ito sa Sultan ng Sulu. Subalit ayon naman sa Malaysia, wala nang karapatan ng Pilipinas dahil ibinenta na ito sa British North Borneo noong 1878. Patungkol naman sa taunang bayad ng Malaysia sa Sultan ng Sulu, sinasabi nila na ito ay bayad at hindi renta o paupa, gayunpaman talagang pinaninindigan ng Sulu ang kasunduan noon na paupa lamang ang kanilang ginawa. Noong panahon ni dating Pangulong Marcos Sr., nagsagawa siya ng plano na pinamumunuan ng mga general at napakaraming sundalo na tinawag pa ngang Operation Merdeka kung saan papasukin nila ang Sabah upang tuluyan itong maangkin. Subalit napornada ang plano na ito matapos maibulgar ni dating Senador Ninoy Aquino. Makailang beses na rin na pinasok ng mga tauhan ng Sultanate of Sulu ang Sabah. Subalit talaga matigas ang Malaysia at handa itong ipagtanggol para hindi ito mabawi ng Pilipinas.
Subalit ayon sa Arbitration Court, tunay raw na nirerentahan lamang ng Malaysia ang Sabah kung pagbabasehan ng kontrata noong 1878. Kaya noong 2022, sa hatol ng International Court, ipinapabalik na ang Sabah sa Pilipinas at pinagbabayad pa nga ang Malaysia ng mahigit na $14.9 billion bilang danyos. Sa makatuwid, naging sa atin na ang Malaysia. Madaling sabihin pero mahirap gawin. Hindi ito naging madali dahil sa mahabang panahon na sakop ito ng Malaysia ay talagang ipaglalaban nila ito. Kaya nag-file sila ng counter affidavit na nagsasabing may pinapanigan ang korte na pumabor sa reklamo ng Pilipinas. At napag-alaman na walang jurisdiction si Gonzalo Estampa ang nasa likod ng desisyon sa pinagtatalunang Sabah. Pumabor ito sa Malaysia at kalaunan ay na-invalid ang claim ng Sulu. In the end, ang Sultanate of Sulu pa nga ang pinagbabayad ng danyos dahil sa mali-mali nitong reklamo sa International Court. Kinasuhan din si Estampa at nakulong ng 6 na buwan nitong kasalukuyang taon. Isinulat ng Malaysia na hindi tatanggapin ang paghaharap ng Pilipinas batay sa kanilang pagsusumite at ipinanukalang ang pinalawig na continental margin mula sa baseline ng estado ng Sabah ay dapat isaalang-alang. Sa kanilang pagtanggi, malinaw na ipinapahayag ng Malaysia ang kanilang hawak sa soberanya sa estado ng Sabah ayon sa trace diplomatikong tala. Ang protesta ng Malaysia ay lumitaw pagkatapos ang courtesy call ng kanilang foreign minister kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Palasyo ng Malacanang, kung saan nakipagpulong siya sa kanyang katapat na si Enrique Manalo ng Pilipinas. Bagamat nagkaroon ng pag-uusap, ipinasya ng Paris Court of Appeal noong 2023 na walang hurisdiksyon ang tribunal sa kanilang arbitrayon na nagpawalang bisa sa award at sumusuporta sa argumento ng Malaysia laban sa claim ng Pilipinas. Ang dating Pangulo ng Pilipinas na aktibong sumusuporta sa angkin ng Sultanato ay si Ferdinand Marcos Sr. Matapos ang kanyang pagpapatalsik noong 1986, hindi na formal na kinikilala ng gobyerno ng Maynila ang Sultan ng Sulu sa kanyang pagkaantolohiya tungkol sa patakarang likas yaman ng teritoryo ng Sabah. Sa pangwakas, ang usapin ng claim ng Pilipinas at Malaysia sa Sabah ay patuloy na nagbibigay ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang mga diplomasiya, arbitrahe at iba pang hakbang na kanilang isinasagawa ay nagpapakita ng kahalagahan ng pag-unawa at respeto sa bawat isa.
Sa kabila ng mga pagtutol at kontrobersya, mahalaga ang patuloy na pakikipag-ugnayan at pagnenegosasyon sa pagtuklas ng maayos at makatarungan na resolusyon sa isyung ito. Ang kasaysayan at kultura ng bawat bansa ay mahalaga para sa kanilang mga mamamayan, subalit ang pagkakaroon ng respeto sa karapatan at soberanya ng bawat bansa ay mahalaga rin para sa kapayapaan at kaayusan sa rehiyon.